Kahapon lamang ay nag-celebrate ng twenty-third birthday ang kambal na sina Mavy at Cassie Legaspi sa kanilang weekly show na kasama ang kanilang mommy na si Carmina Villaroel Legaspi. Nagbigay naman ng message si Carmina at nagpaalala ang sabi niya, quote unquote, "Ang wish ko lang talaga is to have inner peace and inner joy. I'm trying to be careful because baka bigyan ng ibig sabihin yung mga sasabihin ko. I don't want to overthink. Tatay and I are just happy that you're back." Hindi malinaw bakit sinabi ni Carmina na "I am happy that you are back." Dagdag pa niya, quote-unquote, "You know that I've been quiet for the past how many years, hindi ko alam bakit sinasabi nilang nangingialam ako but I don't care because I am your mother. Kung nakialam ako, hindi mangyayari ito. So it only means hindi ako nakialam." Hindi rin malinaw kung ano ang ibig sabihin ni Carmina na hindi siya nakialam. Dagdag pa niya, quote-unquote, "We always want what's best for you, hindi kami mga kontrabida ng buhay niyo, kakampi niyo kami." Pero tila pinagtawanan lang ng netizens ang mga sinabi ni Carmina dahil lumalabas na overprotective siya sa kanyang kambal. Ayon sa mga netizens, kailangan hayaan magkamali ang mga anak, kung lagi ay baby hindi sila matututo, hayaan sila masaktan at gumawa ng sariling desisyon. Ang sabi naman ng ibang netizen, sino ba kasi kalaban niya? Defensive at its finest. Ang iba naman ang sinasabi, the next Annabelle Rama in the making. Nababash din si Mavy Legaspi at tinatawag siya ngayon na adult toddler o mama's boy. Sa tingin ko may kinalaman ito sa breakup nila ni Kyline Alcantara. Mag-like at subscribe ka na sa aming channel para updated ka sa mga latest chismis.